Bahala ka, wala na ibibidyo ay. Wala na video ka. Magdagandagan mo ka mo magaganang pahoy. <laughs> Kita ka ng pahoy. Hay, malangkat ay.
Yun lagi daw.
Wala ka mo sira na biyot.
Oh, ano pa?
Batay og lag daw, na lag to.
Sabi.
Diyo, skilid.
Ha?
Di skilid ba nila ka na?
Asa na?
Si Abrina, ano makita nimo ng lambre dia? Para na ang lambre ni Pikas ba? Yan ang pagbutang wa.
Pangkalan?
Para na ang lambre ni Pikas ba na ba? Ito na.
Asa na?
Para na. Naro?
Asa na? Ay,
Sila, sana ibot sa tama. Sana, oh, wala. Wala na siya. Ibabaw? Anong mo na siya pag-abri pa? Ano mo na siya pag-gait na na ba?
ano
Hmm, dagan na kindi dito.
Yeah, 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 yeah.
Ilan kindi?
Okay, nagilantan ay kapaw.
Nao.
Hindi mo na suka.
Ogo. Sukli.
<laughs> Ini maupi. Di mo ba? Kani, magpalit ka kani. Asa nang kuno imong ulo pa? Kana magdagandagan magag magdaga og cellphone ba kana magdagandagan mga paw? Oh? Mura magaganang pahoy pahoy. <laughs> Pahoy pahoy ka ba?
Nang kualan!
Oh.
Nang kualan!
Hindi pa sudri. Biri ipakuha din niyo. Hindi mo ka na Skyflakes.
Dali ko. Wa ako gud. Wa daw dara. Out yung gapon ni di kuha.
Ah, kung like ko kita ganun ni mo kuha.
<laughs>
Ako rin magkuha. Isa lang, isa lang. Ah, di pagkuha, isa lang ana pa. Isa, isa lang kayo mo ko. Isa lang ko, isa lang po, isa lang. <laughs> Isa lang imong ko, ba, isa lang ah. Isa lang. Isa lang ang ko, isa lang ba? Ano puti man ang daghan, isa lang. Isa lang man. <laughs> Isa lang, isa lang man ang ko. Buti na ba tayo sumulog? Isa na ko, ma isa na ba anong puti man ang daghana imong gihilabtan? Hoy! Isa, isa lang. <laughs> Di bayot eh, di mo pilas bayot. <laughs> Di mo apilan. <laughs> Di bayot pa, di mo apilan pa. Bo.
Pa. Why?
Di bayot pa.
Why may God po?
Diyan.
three hundred.
Napot pa. Pagkuot na bulog isa pa. Papa ka nakabre na pa. Bo. Di ka kabaw mabre na di pa. Iba'y pabre ni bayot pa.
Uy, uy. Kabala ka diya.
Bo. Alami agi kaya nga kindi oy. Nga kay kindi nangabot kapon bay.
Kabari. <laughs> Di ka bari.
Lami king mga kindi bay. Kasi po saka na po pa pagkuot na po pa. Apa man na naabri?
Anay gunting po, bre na gunting pa oh. Unsa na pangag mantingali ka pa oh. Po. Basin basin pang basin pangag ka ba? Basin pangag ka ba? Wa man man na nabre. Naman na, abre na. Alami kayo. Alami ang kaya ng kindiha kayo ay. Nya nga na magdagandagan mga kanina, di di ka kakaog kindi gyud, di tayo katagaan magdandagan ka. Ah, sige na po pa. Pagkuot na budog isa. <laughs> Si Bayot po ayo tagai, isa ray kuha apaw ha. Si Bayot ayo og tagai. <laughs> Po, si Bayot Bayot. <laughs> Ayo, ayo lagi na tagai si Bayot. <laughs> Andiyan man ayaw lagi tagai si Bayot isa ray kuha apaw. <laughs> Kot-kot sa kindi part two. <laughs> Wala siya kot-kot sa kindi part two.
Ha?
<laughs> Bro, wala ni mo kita kay apil si Bayot pa.